Magandang araw mga kaibigan. Ito, breaking news. Uh, malungkot po na balita. Ito, may post si Doctor Lorraine Badoy. All of the Vice President's security have been taken out and will be charged with obstruction of justice. Yung security personnel ng Vice President, tinanggal na lahat. Zero na. Nung una, binawasan lang. So itong nagkagulo sa House of Representatives, yung pagbisita ni V P Sara, may security pa siya dyan eh. Tapos doon sa Saint Luke Hospital, may security pa siya. Ano daw? Yung mga security daw, uh, these are members of A F P, P N P. Ano daw, sila daw yung na nag-obstruct sa justice. Dahil nanggugulo, o yun, na-obstruct yung tamang decorum, o ano. Yun ang dahilan kung bakit pinull out lahat na security personnel sa Office of the Vice President, nakatutok ano, tinanggal na. Uh, bago ko ito na nabasa itong post ni Doctor Lorraine Badoy, may nag-text sa akin na isa kong kaibigan, P M E graduate. Sabi niya, Bok, paki-check mo nga sa mga contacts mo kung totoo yung balita na tatanggalin lahat ang mga security personnel ni V P Sara dahil nga sa obstruction of justice. Uh, sila daw ang nanggulo, nakabigay ng kaguluhan doon sa House of Representatives, yung pagtulog ni V P Sara at saka doon sa Saint Luke's Hospital. Sabi ko naman, yes Bok, I will check. So, nagkontak-kontak ako. Mamaya, nag-respond na ulit yung kaibigan ko na confirm na Bok, tanggal na lahat. Kaya sabi niya, ako mag-volunteer na lang ako. Katawan lang gamit ko kasi retired military personnel, hindi ka naman pwedeng humawak ng armas sa labas. Pwede sa loob ng bahay. So, katawan ko lang ang aking gagamitin, ipanangga. Ganon, yung aking kaibigan, volunteer siya na security ni V P Sara. So, ito na mga kaibigan, lalong ma-expose sa danger ang buhay ng ating V P Sara. Meron siyang binabanggit, uh, narinig ko na siya sa kanyang press conference, yung Oplan Romanov.
Ano yung Romanov? Yung, ito daw, plano. Uh, allegedly, ah, dahil sinasabihan daw, nalaman lang ito ni V P Sara sa mga kaibigan na mayroong Oplan Romanov targeting siya at kanyang pamilya. Yung para saktan siya o ano. Yung threat sa buhay niya at kanyang pamilya. Malala nyo nung nagbakasyon si V P Sara, bakasyon siya sa Germany, eh nakunan siya ng footage pag alis niya, pagdaan niya sa airport, tapos lumabas yung footage. Oh, bakit nakunan siya ng gano'n? Nilabas pa. That's a breach of security. And then pagbalik niya, galing Germany, yun na. Uh, yung balita, sinosurveillance siya, kini-casing. Casing, term yan sa intelligence community. Yung minamanmanan na lahat ng galaw mo, saan ka nakatira, pamilya mo, ganon. Mabuti na lang, ito, nabasa ko post ni Tio Moreno, mabuti nagreklamo yung mga homeowners kung saan nakatira yung pamilya ni V P Sara, kaya tumigil yung ganong pag-casing. Uh, allegedly, mga party lang, party lahat yon ng Oplan Romanov. Mm, Romanov is a Russian term, parang ito yata yung plano no na pag-eliminate ng uh, isang political dynasty, dynasty sa Russia, yung Romanov dynasty. So, ayan na. So, sinong mag-volunteer?